May X4 tayo dito mga boss. Ang problema nito is hindi umaandar. Chinek natin yung kanyang kuryente, okay naman, napakalakas. Doon sa carb, hindi siya humihigop ng hangin. Kaya i-check natin itong parte na ito. Yan. Tanggalin lang muna natin yung magneto mga boss. Ayan mga boss, baklasin muna natin yung kanyang magneto, ano. Tapos gamitin natin ito. Ayan, bumili tayo mga boss nitong power impact na ito. Power tools. Mabilis siya. Yan. Buksan naman natin ito. Check natin yung oil seal nito mga boss. Baka lumabas. Hindi talaga hihigop ng hangin yan kapag lumabas yung kanyang oil seal dito. Kapag wala dito mga boss, check natin yung kanyang piston. Piston ring. Ayun. Tama yung hinala natin mga boss. Ayan. Ayan. Kaya hindi siya makahigop ng hangin. Lumabas yung kanyang oil seal. Bali, palitan na lang natin ng bago ito mga boss. Kukuha lang tayo. Ito mga boss, may nakita pa tayong original dun. May price pa. 2544. Ayan na. Ito na yung bago mga boss. Tanggalin muna natin itong spring dito. Kakabit na natin mga boss. Ito yung naging problema nito mga boss. Kapag hindi siya humihigop ng hangin, ito ang i-check natin. Kapag hindi siya humihigop doon sa kanyang carb. Bagay, madalang na itong ganitong unit. Pero dagdag kaalaman pa rin mga boss. Sa mga baguhan, natatakot silang gumalaw ng ganitong mga two stroke. Dali lang yan mga boss. Ayan. May timing din pala ito mga boss. Pwedeng advance. Ayan oh. Ayan. May guhit yan dyan. Tapos yun may ano dyan, may nakalitaw dyan. Ayan. Kapag i-advance natin mga boss, ganito lang. Advance timing. Pakiramdaman natin kung saan siya magandang umandar, sa advance or sa kanyang standard na adjust. Ang paggagawa naman mga boss, hindi pabilisan yan. Kahit medyo mabagal tayong gumawa, basta nasa maayos. Para hindi magalit sa atin yung ating customer. Ang tigas. Tapos testingin natin pagkakabit natin mga boss, ano.
Ayan mga boss, natapos na natin. Ang naging problema talaga niya mga boss, yung kanyang oil seal dyan. Pero nagpalit na rin tayo ng spark plug. Tapos nung chinek natin yung kanyang carb, nauna yung lock kaysa dun sa needle. Kaya lumilitaw din yung needle. Subukan natin paandarin mga boss. Yun lang mga boss, maraming salamat.